Po.
Morning. Ay!
Thank you po sa ano, suporta.
<laughs>
Thank you, kuya.
Ay.
Nabasa ka pa yata. Siya po yung kumakanon.
Wag, wag.
Mm. Eh, saan po namin ibababa, ma'am?
Opo. Marami. Oh, mababasa po kasi dito, no?
Mm.
Sa loob na lang po siguro.
Opo, sige. Oo, tita. Ano lang, tita?
Para mabilis ang turnover.
Mm. Kahit nga lang po ano eh, kahit nga lang thirty. Ma- mabilis lang ho nun. Parang ano, Chinese, tita. At least makilala po kayong ano dito.
Oo, sabi ko mag-supply.
Makilala po kayong ah, kayo yung mag, ah, paano tawag doon? Ah, kahit, opo, supplier, tita.
Supplier. Tapos yung mga kapitbahay namin diyan, yo huwag na silang pupunta ng tindahan.
Mm. Opo.
Oo, ano pa, ah, del free din.
Kahit gusto ko nga po sanang i-ano eh, yung i-demo, kaso hindi na siguro kailangan, tita.
Hindi na kailangan diyan, alam naman nila diyan.
Opo. At saka ano po, ngayon, ngayon mamaya lang po magagamit po nila to, matatry po nila to.
Lamar na lang.
Okay, cheers.
Sige, Lamar. Lamar, halika.
Yan, ah.
Sige, kain lang.
Tita, merienda po.
Anong, anong hinanda niya?
Egg.
Anong hinanda niya?
Tito Darius, pakita mo.
Ito po.
Egg. Egg and bread.
Egg po, pang umaga.
<laughs> O, umaga.
Meron pong bread.
Itlog lang?
Opo, may pan, may
Walang
Si...
juice.
Thank, thank you, Ate Marian.
Pera lang po si Tek August.
Mas gwapo po. <laughs>
<laughs>
Hmm.
Wala silang ano?
Mm, dito.
Kahit, kahit yung hotdog man lang?
Okay
Ay, ito po,
Si...
na po ito, okay na.
ito lang po tita, napakaligaya na po namin.
Opo.
Ayun yung tito.
Kahit yung walang butter?
Oo nga.
Hindi kasi siya ready.
<laughs> yung,
Hindi
Ito
yung kapa...
siya ready kasi sinabihan ko na siya.
ready. Yeah.
Sa susunod pala, ano na lang,
Nakakaiyak.
Si...
suhod bahay na lang.
Tita...
Sunod na bahay.
Si Tita T...
Babawi ako next year.
Uh, parang sugod bahay nga tayo eh, no?
Ah.
Oo. Kain lang. Ay, ano to, tito?
Nahiya ako sa camera, hindi ako makasubo ng malaki.
<laughs>
Ti Marian, paano yung ano nyo niyan? Yung strategy po nyo?
Asa, bakit walang itlog?
Ano, ay, hindi ko, hindi ko nga
Meron po.
Walang itlog.
Pa, paano to?
Sa bahay na lang po yung itlog, tita.
Ay, itlog mo. Bread. Ay, meron pala akong
Mad, mad,
Sabi ko nga, sawa na kayo sa itlog.
ano.
mad, madami pong itlog si Tito Junjun.
Itlog pa yung niluluto niya. Itlog na lang kina. <laughs> Itlog na lang uh,
Itlog yung binaba natin.
Napakasarap po ng itlog ng ano, Candaba.
kina-akit mo.
Sino, ano kaya yung masarap na itlog?
O kaya nga. Social.
Pampanga o Pampanga?
Pampanga siya. Pampanga naman.
Sabagay siguradong masarap yung itlog ng Pampanga eh, no?
Walang palaman?
Meron po, tita.
Kaya ko wala ko pag
Mm.
Ang dami palaman dyan.
Iharap ko po kay Tatay Ram. Ayan po kay Tatay Ram.
Hmm, ganap, ano?
Mm.
Oh, ayan oh.
Ayan.
Mayonnaise. Oh, cheese whiz.
Yan, kita rin si tita.
Huwag mo na akong i-vlog ha.
Ano?
Ay!
Huwag mo na akong i-vlog. Nakakaya. Wala akong makeup.
Ah, wala na. Ay, ito pa yung
Oh.
Hindi.
ano.
Okay lang, tita.
Ito pa yung small.
Nga po, ang mahalaga po yung puso natin, tita.
O, paano ano ito?
Oh, ay kung wala kayong electric fan, ang init-init dyan.
two hundred plus na ata ang bentahan niya.
Hindi po ang lamig, tita.
two hundred.
Wait lang po, may tanong si tita.
Parang two thirty yata.
Ito po yung medium.
Medium.
Ito po yung large.
Large. Large na ito.
Ito po yung large.
Ba't lumay, lumiit yung large ngayon, no? Lumiit sila, no?
Opo, sa ano po siguro.
Kahit, kahit naman sa market dyan, mal- maliit.
Mm-mm.
Ito, mahirap, hindi mahirap ibenta ito.
Ito po.
Kasi sa pang ang Angeles, ayaw nila small.
Small po to. Mm-mm.
Mm. Magkano bentahan niya nito sa small?
Ano po bang ang bentahan po? Sa inyo po, ate.
Ah, magkano yung ah, puhunan ng isang tray?
Sabi sa akin nung
Um,
Bali ito, isa, ten pesos.
isa na, yung ipag ko, yung small is ten pound, ten pesos.
ten pesos.
ayun, alam ni ate.
ten pesos.
O, ten pesos daw yung
Mm.
Ito, hindi, hin- ito, mahirap benta kasi yung small.
small. Tapos, ah, eleven pesos yung medium, twelve pesos yung large.
Mm. Ano dito
Hindi ko, hindi ko alam to.
Pero yan sir, mabilis sa tray-tray.
sa Angeles po, sa dito po sa Angeles, ano po ba
Sa tray-tray.
Usually, isang tray.
yung gusto nilang itlog? Malaki, maliit?
Small sa malaki.
Um, malaki. Medium and large.
Mm. Ah.
Si, si ate, si Tita Flora ang
Medium and large, tsaka extra, X L.
Mm.
expert.
Wala kang X L, no? Wala.
Wala po.
X L yung gusto nila, tsaka mabenta dito, medium, small, ay medium, large, X L. Yung small, hindi masyado.
Mm.
Sabi ko sa kanya, huwag kang kukuha ng small.
Oo.
Kasi mahirap benta yung small.
Ah, gusto niya, gusto nga po ni Tita Tina, yung isa daw pong kapatid na gusto niyang pasermonan sa akin.
Mm-mm. Ayun, oo.
Sermonan eh, no? <laughs> Mag-ano po siya, mag, anong, oo, oh, ganun.
Hindi na. Paglugaw-lugaw. Oo, yun.
Yan daw po yung ano,
So, oo.
Goto.
Ayun, mabili yan.
goto.
Mm.
Panggoto.
Pang
Pag-goto.
Mm.
almusal at saka merienda.
Mm. Ma fifteen pesos siguro pati na yung lugaw.
Ay, oh. Ang ganda po ng books nyo, Our Daily Bread. Sino pong bumili?
Oo. Ah, eh, ako yata.
Regalo po.
Oo. Binigay yata ito.
Abi, mm.
Oo, binigay.
Maganda ho to, KaTechRAM mo.
Ha, KaTechRAM?
Ayan po. Ay, doon pala. Sorry.
Ayan yung, oh,
Ito ba?
Uh, Our Daily Bread. Dapat lagi ho tayong kumakain talaga ng salita ng ating Diyos. Hindi lang yung ganyan, pati yung, uh, anong, kung napanood niyo KaTechRAM yung ano ni Kuya kahapon,
kaya nga,
Mm.
dapat wag din, bubusugin din natin yung sarili natin ng salita ng ating Diyos.
Ah, So, ma- ah, so magkano yung ano nito?
yes.
Kung paano bet? Kasi yung large nito, two seventy to eighty.
Mm. Kaya si ano...
Para, para sa amin po, parang two thirty-five po ang bentahan niya.
Ah, doon sa inyo, two thirty-five.
Isang tray po. Opo.
Ay, sa amin dito. Yung medium niya.
Medyo mataas po kasi sa inyo eh.
Sa niya, oo.
Oo.
Mm.
two fifty na yung bentahan ko dyan sa isa.
Ano po sa inyo? Ah, bahala po kayo sa price.
two fifty isang tray.
Peso, oo.
Ah.
Mm.
So magkan kami na lang mag-usap.
Mm.
Pero pag kay Tita siguro special price eh. Mas mataas, no?
Ah.
Mm.
Saan po?
Kay Tita, special price.
Bayad na po yan. Na advance ano na po yan.
Oo nga po. 'Di ta ta tinata tinatanong ko lang kung magkano yung puhunan para alam kong
May bayad na ba yan? Tita, thank you ha. May bayad na pala.
<laughs> Oo, na
para alam ko yung bentahan.
Mm, advance payment sila nga
Oo.
Sinend, sinend ko na yung bayad.
eh. Advance payment sila lahat ng mga ano.
Oo.
Mm.
'Di mm.
Pipick upin na lang, pipick upin na lang ni at Nanay Jack.
'Di alam ko lang yung ano, para alam ko yung bentahan.
Yeah.
Kung magkano yung large nung isang tray para alam ko yung bebenta.
Yeah. Pero mas maganda, ate, kunwari, ah, mababa naman ang bigay sa inyo, tapos para mas mabilis lang ibe- mm.
Mabilis. Mababa din, mm. Mm.
Sabi ko nga yung dishwashing liquid, mas maganda kunwari kayo yung maging supplier dito.
Mm.
Kung bigay nyo, kung bentahan forty-five, forty, ibigay nyo po sa mga ano, kahit thirty lang para mabilisan lang po ba o dito po kunin sa inyo yung stock.
Stock, mm.
Mm.
Oo nga, i-aano ko yan.
Kasi kung ano naman, kahit i-try nyo po ngayon yung dishwashing, hindi naman po tayo mapapahiya at uh, masisigurado ko po yan.
Mm, ta-try.
Ako po mismo yung gumagawa ng dishwashing liquid natin.
Mm, okey. So, kami na mag-usap niyan, oo, para sa market kasi yung medium diyan, ah, bumili ako last time ng isang tray, two fifty.
Mm. Ilagay ko lang ito dito yung... Mm.
Yung large nila two eighty. Siyempre para 'pag mabilis bababaan nila sa'yo, hmm, gano'n.
Mm. Opo. Mm.
Sa sa palengke na yun, eh, kasi mataas yung itlog ngayon.
Mm.
Mataas pa yung itlog ngayon 'di ba, dahil tag-ulan mahirap yung itlog.
Opo. Yung kay Kuya August na lang yata hindi tumataas eh.
Pero pati itlog. O, do, swerte kayo, marami kayong itlog na
Mm.
<laughs>
ready.
Oo.
Ano ba yan? Pagkain ginagawa.
Kumain si kuya. Ay, kain ka na!
Mm, sige po. Ah, sige na nga po.
Sige, ano yung coffee mo? Kain ka na. Ayun, hindi ako napag-ano.
Tita Tina, ito meron pa po kaming ano,
Ano?
Ay, pa ay, hike pala ito.
masarap na merienda.
Pwede, wa, bakit wala silang palaman na butter o something?
Ay, hindi po, ito po, ito nga po eh.
Ano ito, Cheez Whiz.
Alda, may supply yung mga yan.
Okay na po yan, Tita Pina.
Tita Tina, ito po oh.
Alam mo, may mga supply yan, galing pa ng Amerika.
Hmm.
Oh, kahit yung corned beef, maglabas siya ng corned beef.
Baka naman, baka naman
Pareha?
Walang corned beef.
pwede niyong ano.
Meron kang spam?
Hindi, joke. <laughs>
Wash na!
Corned beef o yung spam?
Hmm. Tita Tina, thank you. Ay, Tita Marian.
Okay lang yan.
Mhm.
Hmm.
Ay, kita, may picture yung nanay, tatay namin. Di ba sabi ko thirteen kami?
Hmm. Oh, papakita ko po. Sila pala yun, oh.
Kasi ter- thirteen kami, kaya kami thirteen.
Mm.
Ang
Kuya, gusto mo kanin?
Hmm.
apelyido ng tatay ko is Between, kaya marami
Gusto mo kanin?
Ay, huwag na po.
kami.
Tama na po to.
Hmm.
Between.
Oh.
Di ba maraming between?
Oh.
Kaya marami kami, thirteen.
Hmm.
Kasi apelyido ng tatay ko is Between.
Mm.
Ah.
<laughs> Daan ako.
Na na dun kayo sa dulo po 'no?
Pero malalaki na
Opo.
Oo, sabi ko diretso lang dito.
lahat.
Hmm.
Di ko napansin yung na red na Innova.
Ah, dalawa lang, dalawa lang yung walang asawa.
Ah.
Mga matandang binata, tsaka matandang dalaga.
Yung saging, oh.
Siguro galing pong Amerika yan, no?
Opo, mat matagal na.
<laughs> Alin?
<laughs> Yung ate ko panganay.
Ah, akala ko si Tita Tina. Yung pong mga ano, mga mamahaling baso.
Yung crystal.
<laughs> Ano lang yan? Ay, mga display nila.
Mm.
Hindi nila ginagamit. Ako, ginagamit ko lahat ng mga
Mm.
Kulang yata sa juice yung sinangkap ng anak ko, no?
baso ka ano. Ano yan, pang display? Kailangan gamitin.
Masarap nga po ng juice. Okay po.
Kulang, kulang sa juice.
Hindi po, sakto.
Hmm. Saan ang kape ko, Tito Darius?
Sa akin po yung konti, sir.
Ano? Yung kape ko po, ininom ni Tito Darius.
Kaya nagmamahalan tayo.
<laughs> Ay, kape.
Mm.
Alam mo, Kuya Ram, masarap na kape.
Opo. Mm.
Yung espresso, double espresso, lagyan mo lang ng ice at saka honey.
Mm.
Maganda yan sa mga ano, huwag mo nang lagyan ng gatas.
Okay lang po. Tita, pwede pa ulit? Espresso.
With ice and honey.
Mm.
I N.
Honey.
Wala nang sugar, honey.
Wala kang itlog na pula.
Oh.
Kaya mo.
Wala po eh. Sige po.
Pero meron, meron po doon sa ano.
Ah, yun.
Coming soon na po.
Coming soon
Coming soon.
Oo.
lang pagka po, sa susunod po.
Kasi masarap yung ano, yung, yung nag-oily oil.
Ano yun? Yung itlog na pula is yung mga yung mga bibi ni Tatay Albert.
Opo, yun po.
Mm, tay.
Mga
Dapat mag-ano na rin tayo next year.
salted egg, tsaka balot.
Salted egg, bibe.
At tsaka balot. <laughs> Balot,
Oo.
Hindi yung lubog sa inyo?
di ba?
Hindi pa nalubog doon?
Tita, po.
Oo.
Nalubog din po.
Hindi naman, nalubog doon, no?
Mm.
Bayan po.
Mm. Ha?
Bayan lang po ng Candaba lubog.
Lubog, no? Mm-mm.
Pero sa amin pong baryo hindi.
Hindi.
Lubog pa rin sa inyo?
Naka, nakakatakot doon.
Muntik lumubog tayo.
Ay, okay na, Tita Tina.
May baha pa rin?
Wala na po, Tita Tina. Okay na po.
Okay na?
Kasi umalis na.
Mm.
Alam, may bagyo na naman.
Okay na.
Mm.
Kasi nga, nagwo-worried ako, lagi lumulubog doon.
May parating na. Hmm.
Para ho kayong ano pala, pe, para ho pala kayong ano, kambal.
Ano po? <laughs>
<laughs>
Parang kambal nga.
<laughs> Na.
Kambal.
Uh,
Kailangan, ano, sa babae.
Bunso ka po, tita.
thirteen, thirteen, tapos pang ilan po kayo?
Ah, bunso siya sa babae.
Bunso ako sa, pangalawang bunso. So, bunso ako.
Ah, tapos si Tita Tina, sa gitna po siya eh.
Mm.
Grabe, no?
Gitna.
Hmm. Pakita ko lang po yung parents nyo sa mga KaTechRAM natin.
thirteen.
Ito sila KaTechRAM mo.
Ayan, no? Galing din ng Amerika yan.
Ang gwapo ni tatay, ano?
Eh, nag-retire na.
Tsaka si, si nanay po ang ganda.
<laughs>
Ayan po sila.
<laughs>
Yan, kay, kay, kay lolo, kay lola.
Ah, ano po kang nanay, hindi na.
Wait lang, may sinasabi ako. Kay lolo at lola, thank you po at meron po kayong mababait na mga anak na mapagmahal sa gaya po namin.
Mm.
Hmm.
Thank you, Lolo, Lola. Kung nasan man po kayo ngayon, alam ko, ah, masaya po kayo kung, na, kung ano po yung nararating po ng mga anak niyo.
Okay na yung coffee.
Kahit wala yan, okay din eh.
Yeah.
Galing kasi ako ng school.
Alam mo ah, alam mo yung natatandaan kong joke ng natatandaan kong joke ng tatay ko.
Tita Daddy. Ah.
Paano mo mapapalambot ang bato?
Mm, paano?
Bato. Ganon. Bato.
Hindi ay. Malambot nga eh, di ba?
Sabi mo kay, kay, kay,
Natawa ako sa...
Malambot nga.
Narinig ko na yan. Nakarinig na rin ako.
<laughs>
kay,
Sabi niya, oh, magsalita ka ng matigas. Magsasalita ng matigas.
kay ano, kay,
Hmm.
Magsasalita na po ako matigas.
kay ano ba to?
Pero napakalambot pa niya.
Kay, kay, kay Teklito, kay, kay Teklito, sabi mo sa kanya, paano mo pababa, papapalambot ang bato?
Ah. Ah.
Sabihin mo, bato.
Mm.
Ganon. Di ba, mga, mga balay, mga bading, bato.
Bato. <laughs> Ang galing ni tita, no?
Kain kayo saging.
<laughs> Thank you.
Yan ang joke ng tatay ko, hindi ko makalimutan.
Um, tita, thank you sa ano, pagpapatawa. Ano ba to?
Eh,
Ikaw Kuya
Pa?
sabihin mo kay, kay Tek,
Tek August, paano ka magsalita ng bato?
Ah.
<laughs> i-joke mo kay ano, kay Teklix.
Hmm, matigas. Pagka ako nagsalita ng bato, matigas.
Uh,
Paano mo palalambotin ang bato?
bato.
Pakulong mo sa
<laughs>
Bato.
tubig. Bato.
Tek August, paano magsalita ng
Kuya, Kuya Gus, ikaw nga.
Ha?
Paano mo mapapalambot yung bato?
Oh.
Tito, kuha ba siya?
Hindi, hindi ko nga kayang palambutin yung bato pagka sa akin.
Paano mapapalambot yung bato?
Sige, try mo nga.
Ha?
Try mo nga.
Patry mo na.
Tita naman, matigas nga ako eh.
<laughs>
Tapos palalambutin mo ako. Ikaw naman, tita.
Sige, sige na.
Paano mo papapalambutin yung bato?
Eh, kaya nga, yung medyo pagka sinabi ko, lalambot nga yung kwan ko
Sasabi, bato! Anong...
Paano nga?
eh. Eh,
Eh, ano bang nakakaya doon?
eh matigas nga ako tapos lalambot.
Para kay tita, siya nga ginawa niya eh.
Wala namang nakakahiya.
O sige tita nga, pakita niya nga po dito.
Palambutin mo lang yung bato.
Oh.
Tito Darius, Tito Darius, paano mo palalambutin ang bato?
Paano?
Bato!
Oo, oh, kita mo, <laughs> ayaw ko na gano'n.
Hindi, si tita muna nga. Si tita nga muna.
Ayaw.
Ah, si tita muna.
Ah, tita?
Mga KaTechRAM, paano po papapalambot ni Tita Christine yung bato?
Ayan, ayan, tita.
Paano mo palalambutin ang bato?
Ay, tita.
Anong sagot mo?
Hi po, tita.
Kayo po, tita.
Paano?
Mo- morning po,
Hmm.
Bato.
morning.
Ayun, oh.
Morning.
Ay, ikaw naman, kuya.
Hindi nga pwede ako.
Ay, hello. Kapatid din po kayo.
Ma-
Hmm? Pasensya na po kayo, nanggulo po kami.
Upo po kayo, upo po sa bahay po namin.
Pangalan po niyo, ti- tita?
Okay lang, para masaya.
Tita Lina. Tita Lina, Christina, Marian.
Ayan, kapatid ko rin yan. Yan din.
Ba si Ate Marian, ba't naiba po yung pangalan niyo?
Kamukha kasi si Marian Rivera.
Kasi may asawa na yun eh.
<laughs>
May ganun eh.
Iba na, may asawa na siya. Yung asawa ni Marian, nasa Saudi.
Uh, ay! Dito po, merienda po kayo.
Ay, merienda po kayo, tita. Halika.
Hmm.
Nasaan po yung pan natin?
Hala.
Yung asawa, Kuya Ram, Kuya Ram, yung asawa ni Marian, nagtatrabaho sa Saudi.
Ah. Ah. Ah.
Ano siya doon sa sa dental hospital, technician.
Hmm. Eh, maganda po yung trabaho po niya, no? Si Tita Lina po, anong...
Yan, kaya nga binibigyan ko ng negosyo para magbanat ng buto.
Oo. Ito po ito po ba yung ito po ba yung ano, ito po ba yung batugan?
<laughs> Yung Hindi naman.
Ah!
<laughs>
<laughs> Joke lang. <laughs> Tita Lina!
Hindi kasi hindi kasi naghiwal at pinauwi hindi kasi pinauwi na pinauwi na namin yung yung asawa niya kasi may problema.
Tita Lina, dito sandali. Sandali. Mm. Dito po kayo. Hmm.
May problema kasi so hiwalay na sila ng asawa niya.
Mm. Ay, sorry.
Ay!
Ay, sorry po.
Sorry po.
Eh, akala ko kayo po yung batugan.
Ah!
Hindi naman po kayo.
<laughs>
<laughs> Tapos
Tatawa si tita.
<laughs>
Ah.
Hindi po.
Hindi para may income kasi
Eh, may Hmm.
wala na yung wala na yung tatay nila, eh, 'no, lumayas. <laughs>
Ah, bakit pumili ho kayo ng ano, pasaway?
Wala siyang kasamang
<laughs> Ewan ko po dun ba't
Hmm.
Yung asawa niyang yung asawa niya ang bato.
pasaway siya.
Hmm,
<laughs>
Ah.
okey. O sige. Eh, akala ko KaTechRAM siya po yung batugan, eh.
Pina
<laughs>
<laughs> Biro lang po.
pinauwi <laughs> pinauwi na namin sa Cagayan dahil
Hmm.
Cagayan.
malaking problema yun.
Hmm, oo, kasi
Saan kayo sa Cagayan?
Mm.
Cagayan Valley.
kung si
Cagayan,
Nanggugul
sinasaktan
Cagayan Valley din po ako eh.
nanggugulpi.
sinaktan po kayo?
Itong huli na lang kasi una yung mga bata
Nanggugulpi yun.
Hmm.
tapos ako.
Ilocano.
Oo.
At saka Kuya Ram, ang hindi ko makalimutan
Ilokano puro.
Bakit gano'n?
dun, sin sinabihan niya na
Ba't Ilocano sa medyo
Eh, siyempre, Cagayan.
yung na sabi niya mamatay na daw sana yung nanay namin.
Ilocano.
What?
hindi hindi naman matatama doon.
Yun ang sinabi niya, kaya galit na galit kami diyan.
Grabe naman yun.
Sira sira ulo yun.
Hmm.
Oh, okey na po yan.
Pero nag-suffer naman siya, nakulong kasi
Hmm.
Pinakulong ko yun, eh.
binubugbog niya siya. Oh.
Hmm.
Hmm, tapos, ah, ayun nagtanda naman, andun na sa sa kanila sa Cagayan.
Okey. Hmm. Eh, baka naman kulang ho yung pagmamahal niyo sa asawa niyo.
Ay Diyos ko, kung sa ano lang talagang ewan ko ibang ugali niya.
Hmm.
Kuya Ram, lahat binigay
Ah.
Lahat na yung
namin sa kanila, binigyan siya ng tricycle binigyan ng bahay.
Mm. Hmm.
Uuwi, siya pang hihingi ng pera pang bisyo niya.
Hmm. Ah, yung
Eh, nagta-tricycle siya.
Tatawa si Pogi. Nakita lahat yung tatlo,
Asan ang
Oo.
yung apat na Pogi.
kinikita?
Siya po pala yung ano, batugan.
Oh.
Saan po sa Cagayan po?
Di siya yung batugan.
Cagayan Valley sa ano po sa
<chuckles>
Hmm.
tawag na Baggao.
<laughs> Yung yung
Oo, patawarin na lang nat pinatawad na lang
Napunta na kayo roon.
Oo, noon.
pinatawad na lang siya, doon na
Malayo.
yung word yung word po na batugan.
lang siya, alagaan na lang niya yung nanay niya, doon sa kanila.
Yung word po na batugan, eh, 'no, ang sakit.
Nalampasan pa namin yun.
Hmm.
<laughs> Hindi,
Malayo yun.
Hmm.
ah, ano lang talaga dapat may tiyaga, sipag.
Lampas pa kami doon. Papunta kami kasi Aparri.
Hmm, oo.
Sipag, tiyaga at, ah, abilidad,
Sa taga saan po kayo?
Cagayan.
Hmm.
Cagayan?
magtiyaga.
Cagayan Valley.
At saka 'wag
Pero kami po, Candaba lang
Cagayan Valley?
magastos, 'wag magastos.
po kami. Siya po,
Oo.
Kasi 'pag
Cagayan po yan.
Oo, pinapanood ko po lagi yung vlog niyo, eh.
ginagastos mo ang puhunan mo,
Ah,
<laughs>
maba-bankrupt ka.
ganun po.
Oo, dapat Tita Lina ganito, ha, mas marami yung Ah, mas marami, ah, kumbaga mas marami yung ku- kinikita mo sa ginagastos mo.
'Di ba? Sabihan.
Ibig, paano ba yun, Tita, Li- Tita Christina?
Yeah, tama.
Oo. Kasi kung mas marami yung ginagastos mo sa kinikita mo, eh, maubos po.
Magtipid, huwag sasalo.
Mas maganda yung may natitira sa kinikita para naipon po siya.
Mm.
Mm.
Eh sabi ko, yung puhunan, tinatabi na niya.
Oo.
Yung tubo niya, yun ang panggastos nila. Para ma- paka, nakapag-ipon siya, meron siyang pambili ulit ng product.
Oo. Mm. Alam niyo,
Para ikot-ikot.
Tita, Tita, ito lang po sasabihin ko, Tita Lina, ha.
Para umiikot.
Kung di ko love yung kapatid niyo, isipin niyo to, mahal pa yung mahal mahal pa yung transportation namin sa kikinikita.
Hindi ko di-deliver to, kamo. <laughs> Kaya nga, kaya nga, totoo, sinabi ko sa kanya.
<laughs> Mm.
Sinabi ko sa kanila, mahal, mahal pa yung gasolina kaysa doon sa dineliver.
Oo. Mm. Pero ano po, love ko lang ho kayo.
Tulungan, tumutulong lang, di ba?
La- mm. Ah, kaya po ano lang, ah, pagka may nakita po kayong lalaki ulit, hindi.
Ay, hindi na.
<laughs>
<laughs>
Ba- baka si Tita Lina kasi baka yung pagka umibig, bigay, bigay agad.
Hindi na.
Hindi na po.
Hindi na yan, hindi na yan.
Meron na akong mga apo.
Malalaki na yung mga anak niya.
Ah. Mm.
Dalawa na dalawa pa yung high school ko, eh.
Malalaki na yung anak niya, may mga apo na yan.
Mm. Mm, okay.
Apat na yung apo ko.
Yung ano na lang. Kasi pina, may pinapaaral pa siyang dalawa.
Oo. Ah.
Yung dalawang lalaki, yung dalawa, ah, dalawang
Grade ten, yung dalawang
Mm.
lalaki.
magkasunod.
Mm.
Hindi tayo nagkakalayo sa
Kaya baka pwedeng,
hin- hindi tayo nagkakalayo sa su, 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 super sugod bahay.
baka pwedeng <laughs> scholar. Baka kung naghahanap ka ng bagong scholar,
Ano? Mm. Anong ilang taon po siya?
Ano, sixteen tsaka eighteen, dalawa.
dalawa sila.
sixteen, eighteen with with honor po ba sila?
Hindi naman.
<laughs> Honor sa
Lagi sa ano naman,
Mm.
M L.
M L.
nasa top naman sila, pero
<laughs>
Pwede naman, tita.
Honor sa M L.
Tita, pwede naman. Handa ba silang iti- hindi humawak ng cellphone, iPad?
Yan,
hindi puwede din
Mm.
sabihan mo yung nana.
sila mag-ano kasi yung mga activity nila dito nila sine-send.
Hindi, hindi po. Hindi po lahat ng ibibigay natin o i-oo natin sa mga anak natin, mapapabuti ho sila. Kailangan niyo pong mag-say no minsan para mapabuti po sila, hindi po sila mapahamak.
Yeah.
Ang dami po ngayon nakakapag-asawa ng maaga dahil lang ho sa cellphone.
Kaya nga, eh.
Yes.
Mm. No, Tita, Tina.
Mm, totoo yun, totoo.
Mm. Ano ho?
fifteen, thirteen.
Mm. Mm.
Mm.
Dahil lang ho sa cellphone.
Yung mga cousin ko, cousin, yung pinsan namin, mga pinsan namin, fifteen.
Ah.
Dari pa niyang anak.
Mm.
Yung isa, sixteen.
Dahil ho sa cellphone yan.
Ah.
Nililigawan, minsan yung babae na nga nanliligaw.
Babae pumupunta.
Oo. Hindi makatiis.
Baka po may boyfriend, baka may boyfriend na tayo, ha?
Hmm, oo.
Boyfriend.
Hindi, lalaki,
<laughs>
Ah,
lalaki.
Tapos minsan minsan kung ano yung mapapanood ng mga anak natin.
girlfriend, girlfriend.
Nakakatakot lalo ay naku, ay!
Mm.
Talaga kailangan ho natin silang gabayan talaga, tutukan kung pwede wag muna mag-cellphone talaga.
Scholar, sabi ko nga, scholar sa cellphone. <laughs> Scholar sa cellphone.
Hmm. Eh, kung
Kaya sabi ko, bawas-bawasan ang pagse-cellphone.
Hmm.
Ma- ah, matulog ng maaga.
Tama, tita.
Eh kaso, eh kaso hanggang madaling araw, alas dos, alauna.
Tita Tina, yung mga anak ko, ah, ang tagal na nilang wala pong cellphone.
Oh my God.
But hmm.
Mm, yung anak ko ngayon lang siya nagka-cellphone. Ano lang, yung nagcha-chat lang sila magkaibigan, classmate.
Hmm, oo.
Tapos matulog, automatic na nakakatulog na ng nine o'clock.
Gusto ko nga Tita Tina hanggang twenty ayaw ko silang mag-cellphone, eh, pero hindi na makatarungan ho yun.
Eh, kailangan nila sa school. Kung minsan kailangan sa school.
Mm, tsaka tsaka magka-college na po sila.
Yung mga activity.
Tsaka meron na ho silang ano, tamang pag-iisip po nun.
Yeah. Nasa ano, disiplina ang paggamit ng cellphone.
Mm. Dapat tayo po yung nasusunod.
Sa school, sa school bawal ang bawal ang cellphone sa school.
Mm. Kasi kung hahayaan niyo lang, hahayaan lang.
Mm. Hindi pinapadala. Iniiwan niya sa bahay yung cellphone niya or iniiwan sa reception sa office ang mga cellphone.
Mm, tama.
Ganon.
Ilan po ba anak niyo?
Lima.
Tapos ilang taon po yung nag-asawa?
Ano, twenty-nine na 'yan yung pangalawa.
Ah, pwede na. Yung pong sumunod?
Yung pangatlo, twenty ay hindi mag twenty-eight na niyan.
Ah, pwede naman.
Twenty-nine.
Akala ko mo ano po.
Siya.
May asawa na rin yun.
Hmm.
Nagtatrabaho diyan sa E U, yung pangalawa kong ano, babae.
Opo. Okey, wala po akong reklamo pala sa inyo. Akala ko meron po kayong anak na nag-asawa ng fifteen, sixteen.
Hindi, bago pa lang.
Hmm, congratulation po.
Wala naman.
Matanda naman sila nag-asawa. <laughs> Yung pangalawang
Hmm, mas maganda po yun nag
Yung dalawang lala, yung dalawang lalaki na lang ang
panganay ko nasa Cagayan.
Hmm.
Sa City Hall yung
pinapaaral niya niya, high school.
Oo.
Yung dalawang high school, sabi namin, kahit sila
sa City Hall siya nagtatrabaho.
Hmm.
lang makatapos para gumanda naman ang, maiba naman ang ano nila, buhay.
<clears throat>
Kasi alam mo na, yung paulit-ulit, di ba?
Hmm. Baka Tita Tina, oo nga po, tama po kayo.
I-repeat.
Kaso minsan ho kasi mm, minsan ho kasi
Ayaw natin yung paulit.
Minsan ho kasi 'pag paulit-ulit na, eh, di di ba po?
Hindi na hindi maganda, mm.
Hmm. Tama po kayo.
Mm. Kaya mag-isip sila, mag-isip siyempre galing ka na sa mahirap, 'pag meron kang may opportunity ka na, dapat yung pangarap 'wag mo nang ulitin yung naging ano, kapalaran nung nakaraan.
Eh, ti Mm. Hmm. Hmm. Tama.
Kailangan magpursige, magsipag. Para sa kanila din naman yun.
Mm. Tama po kayo.
'Pag nag-asawa, maginhawa, pati mga anak, oh, 'di ba?
Hmm. Hmm.
Sila rin naman kari alam mo hindi ko naman sila sisingilin sa binigay ko, eh, para sa kanila 'yan. Wala, hindi ako naghahangad ng kapalit.
Hmm. Oo.
Hindi ako hindi hindi ko pinapabayad 'yan pabalik, basta ayusin nilang palaguin ba nila 'no?
Oo. Hmm, grabe.
Kasi kinita kinita ko 'yan kanina. <laughs> Nagtinda pa ako kanina.
<chuckles> Ibig ko sabi
<laughs> Nagtinda pa ako ng turon at saka lumpia at saka noodles.
Ibig sabihin Tita Tina, isang araw lang ho palang kita 'to?
Oh. Siopao. Apat na oras, kanina sa umaga.
Yung ito pong dineliver namin lahat na 'to, isang araw niyo lang po palang kita?
Yeah, yung kaninang umaga nagtinda ako.
Ah, ang galing. Eh Eh, paano 'yan nalaman ho nila yung kita niyo daily ganun po pala kalaki, eh, de lulustayin na ho 'to.
Nagtinda ako sa market. <laughs> Once a week lang 'yan.
<laughs> Ta tawa si Tita Lina, ah, Tita Christina.
<laughs>
Mm, paano tita, ano po masyado ko na ho kayong naabala.
Okey lang, magde-deliver pa kayo, 'di ba?
Mm.
Sa iba? O uuwi na ba kayo o mag may another delivery?
Mag Opo, ah, hindi po, yung iba pong dala ho namin di-deliver pa ho namin. Eh, kailangan pong ano mm.
Oo, kasi baka gabihin kayo gagabihin kayo sa daan.
Opo.
Malapit lang malapit lang, saan yung delivery?
Ano po, ah, doon sa sinabi kong boundary, anong saan yun?
Pampanga sir, boundary.
Pam boundary po ng Pampanga po tita.
Bulacan.
Bulacan.
Ay.
Oh, yes, yeah.
Mm.
Mm.
Malayo-layo din.
Yung kumare ko rin meron ah, nandiyan malapit ba kayo sa bodega?
Hmm, isang oras din po.
Pa tawag nila yung bodega?
Saan yun Tito Darius?
Yung sa Bulacan.
Bulacan.
Yung
Bodega po?
Malayo po.
bodega bodega sale.
Bodega, papuntang Bula papuntang Bulacan na yun?
Malayo.
Yung bodega?
Malayo na yun, eh.
Malayo tita.
Kina Adet. Ah, malayo.
Mm, yung biyahe po namin dito yung biyahe po namin dito isa't ha isa't isa't kalahati po.
Kasi yun yun din s
Malayo-layo din.
Oo, kas akala ko isang oras lang, mali pala si tinanong ko si Alexa, sabi niya fifty-nine minutes.
Hmm.
<chuckles> Si
<chuckles>
Pag walang bahay.
si Alexa.
Ah, 'pag wala daw pong traffic.
<laughs>
I isang oras lang daw po.
Ah, 'pag 'pag walang traffic. Alam mo naman diyan ma-traffic, MacArthur I MacArthur Highway 'no?
Hmm. Hmm. MacArthur da opo tita.
Ma-traffic.
Tita.
'No, papunta San Fernando. Sige baka magabihin kayo sa daan.
Thank you, ah, tita.
Thank you very much.
Basta ano.